Mga kapatid, bakit sinasabi ni Lord na lagi kayong manalangin? Sapagkat ang Espiritu ay handa, ngunit mahina ang laman. Tingnan po natin mga kapatid, ang buhay Kristyano natin. Pag nawala kasi ang prayer, nawala ang pagpapasting, at nawala ang pagbabasa ng Biblia, totally, ang mangunguna ay laman. Kasi ba't sinasabi ni Lord na lagi tayong manalangin? Para lagi tayo may koneksyon sa Diyos. At lagi natin pinapasalamatan ng Diyos. Ang isang Kristiyanong hindi nanalangin, ang isang Kristiyanong hindi na nagpa-fasting, at hindi na nagbabasa ng Biblia, ang laman na ang nangunguna. Kaya madali na siyang matukso, madali na siyang magalit, at pag may problema na, bumibigay na agad. Kaya ang laman, ang sinusunod kasi ng laman yung pangailangan sa mundo. Pera, karangyaan, kasikatan. Kaya nga ito ang sinasabi ni Lord na mahina ang laman, madaling matukso. Kaya tinuturo ng ating Panginoon Hesus ay lagi tayong mag-pray at lagi tayong, sabi nga dito, magbasa ng salita ng Diyos. Tingnan natin ang istorya. Nung si Jesus Christ ay nag-ayuno at matagal siyang nag-ayuno, siya ay nagutom. Kaya nga dumating dito si Satanas at tinukso siya. Inoper sa kanya ang buong mundo na ibibigay ni Satanas para sambahin siya. Pero sabi ni Lord, ang Diyos lang ang dapat sambahin, o yung ating Ama sa Langit. Mga kapatid, so nagfasting si Lord ng forty days and forty nights kasi nga haharap siya sa matinding pagsubok. Ito yung galaw ni Satanas o yung galaw ng kaaway. So tayo mga Kristiyano, tayong mananampalataya. Kaya tayo ay dapat nag-aayuno kasi may mga pagsubok sa atin. Habang tayo nabubuhay sa mundong ito, meron tayong mga pagsubok. Kaya sinasabi na ng ating Panginoon Hesus na lagi kayong manalangin. Ang pag-aayuno ay nakatulong ito sa buhay Kristiyano. At sabi nga, magkaroon ka ng quiet time kay Lord. Ikaw ay naipag-pray, nakikipag-usap sa Diyos, nagbabasa ng kanyang salita para lumago ang ating spiritual life. Dahil kung hindi ka magbabasa, hindi ka manalangin, Isang araw, babagsak ka sapagkat ang tukso sa mundong ito ay hindi ito paliit, ito ay palaki ng palaki. Ooperan tayo ng trabaho, ooperan tayo ng negosyo, ooperan tayo ng mga karangyaan sa mundong ito hanggang mapalayo ka sa Panginoon. Kaya ang paghahayag at pagsishare ng mabuting balita, ito'y nakatulong sa atin. Pakilala mo ang iyong sarili dito sa mundo na ikaw ay tinawag ng Diyos, ikaw ay ginawa niyang ilaw ng Panginoon dito sa mundo. Kaya nga ang iyong spiritual life ay dapat magningning. Ang iyong ilaw na tinanggap mo sa ating Panginoon Jesus, ito ay dapat magliwanag. Kaya mga kapatid, i-share niyo po ang mensaheng ito upang marami po na mapakinig ng mga Kristiyano at pagpatuloy silang lumago sa pananampalataya. God bless you po mga kapatid.